Ayan mga kasari, ito ang aking bagong ahente. Yung tubig? Oh, okay. Kasya ba dito? Ito ang aking bagong ahente. Ang pangalan ng ahente ay, ay ang pangalan ng company is, yan, Princeton Enterprises.
Princeton
Yan. Sige, bilangin natin. Check, check. Wait, i-on ko lang ang ating electric fan. Ay, dahil inurong ang rep, hindi ko na madukot ang, ang ano, electric fan. Si, ayan na mga kasari, sinong merong pa ganitong effect sa tindahan? Di bali nang sumama loob mo sa akin dahil di kita pinautang. Kesa naman sumama ang loob ko sa'yo dahil hindi mo ko binayaran. O, di ba? Ang aking mga pak paano sa mga customer ko. Ayan, i-check na namin ang aking delivery. Ayan, halos lahat ng ano sa kanila ang Oishi products. Yung Isnako ba, Oishi product din yan? Hindi, no?
Alin po, ma'am?
Isnako?
Na ako, hindi na Hindi, ma'am. Outdated na po.
Oo, hindi nga.
Diyan mo sa likod.
Nasaan yung resibo mo?
Saan resibo?
Game.
Sabi naman dito. Pillows po. Yung ube.
Pillows. Hmm?
Yung ube po. Sunod-sunod din mo na. Para Ah, sige po. Makabukas ng mga
Ayan o, oh, di ba napaka-convenient mga kasari kung ang item mismo ang dadating sa'yo. Hindi mo na kailangang umalis.
Sige ma'am, basahin na lang.
Perla po. Anim.
Hindi mo na kailangang magpagod pa para mamalengke.
Perla white. Bawal.
Ito, halos kompleto ang product nila.
Del Monte.
Ito po yung perla.
Oh, Perla.
Tukan.
Del Monte, Tumpan.
Check mo, Abi.
Emperador Light.
Ito po. Six.
Coke in can.
Four.
two, four, six, eight, ten, twelve.
Eight, twelve.
Silver Swan soy sauce, tatlo.
Tatlo po.
Spring oil. Budget pack.
Three oil, dos.
dose. Alaska forty-five. Dalawa po.
Pa, dalawa.
Richeese.
Three cheese.
Tsaka Rich Choco, tig dose.
Choco. Two, four, six, eight, ten, twelve.
Rib, ah, Fibisco Choco Mallows, anim.
Ayan, oh.
Di yun. Ay, sige, yan na rin, kuya.
Yan. Yan yun.
Tsaka yung Choco Mallows din. two, four, six. Alpine, tatlo.
Tatlo.
Johnson's Baby Powder Blossom. Tsaka Classic, tig tatlo.
Ikatlo.
Safeguard Lemon, tig dalawa.
Dalawa.
Tapos Floral Pink din.
Wala.
Bioderm,
Tayo din.
tig anim.
Ani. Okay din.
Oishi Pillows po, dose.
Okay.
Ube, tsaka chocolate, tig dose.
Yun. Hanggang dito na lang mga kamanay ang aking vlog. Yun ang aking dagdag ahente. Bago ulit, kaya dagdag na ulit ng ang gulo ng buhok ko pala. <laughs> Hanggang dito na lang mga kamanay. Thank you, thank you. God bless. Ingat po kayo lagi.